We'll be riding this bike. Let's go.
What the fuck? Ah, ulan. Bad trip. Wrong timing. Hindi ulan to mga tol. Loha ko to. Tanggal na ako ng gloves. Yamot ako kasi kakalinis ko lang ng motor eh. Isa tong daan na to sa gusto ko talaga na daanan. Kasi hindi dito matraffic. Tapos maluwag pa yung kalsada.
Sarap naman nun, sir. Are we rolling? Yes, we're rolling. Ganda ng daan, no?
Pwesto lang natin yung motor natin. Kain lang tayo mga tol. Orderin natin ay medyo minalas tayo dahil malakas yung ulan kanina. Kakatapos lang kasi natin maglinis ng motor. Di bale, pag uwi natin, linisan ulit natin. Ang ganda lang dito sa spot na to mga tol kasi pagkatapos ng mga konting pigaan, meron mga food tripan sa dulo. At ginagawa ko naman to kapag marami akong oras. Tulad ngayon, tapos Sunday pa, kaya medyo konti lang na yung mga sasakyan. Yun pa rin naman yung makina natin mga tol, JVT na touring set, 66 mm yung black, tapos 23-26 yung sukat ng kanyang head. Tapos hindi pa tayo naka-down drop mga tol, yung ano natin, throttle body natin ay 38 mm. Tapos yung ating crank ay plus 3.6 ng JVT. Siguro mas gaganda pa yung takbo na itong motor natin kapag ano tayo, kapag naka-down drop. Pero in the future, hopefully mag-down drop na tayo kasi pangarap din natin mag-down drop. So iba na yung gusto natin, di ba? Gusto ko na siyang gawing ano, from sleeper build to something, into something na mas mag-iiba kasi parang in the past few years parang stock looking lang yung motor natin eh, di ba? Kita nyo naman parang may ano, kompleto siya, mga kaha. Thank you. Meron po ba kayong drinks? Ay, meron na pala to. Thank you. Ito na yung pagkain ko mga tol. May drinks, may spaghetti, tapos may chicken. Ayan o. Yun nga. Gusto ko medyo kakaiba na yung motor natin, yung design niya. This year, gusto ko na may baguhin. From sleeper build into something new. Let's see kung saan tayo mapupunta. Hindi naman ako nagmamadali, alam niyo yan. Nagte-take time ako sa bawat build. At sa mga susunod siguro, nasa loob na to ng bahay. <laughs> At igagawin natin project bike. Ayun, kain tayo mga tol. Medyo taas lang adrenaline ko doon, napagod ako. <laughs> Kahit mga ganung biyahe lang eh.
Kaso nga lang mga tol, para sa akin, nabibitin ako sa ano eh, sa RPM. Naka 1,800 lang kasi na ano yan, RPM, clutch spring at center spring. Para sa akin, mas better yung ano, 2,000 RPM, both na clutch spring at center spring. Mas maganda siyang manakbo. Yun lang talaga mga tol, wala akong makita na ano, na lining na may, yung may pangsuporta sa clutch spring. Kasi napuputol yung lining ko pag 2K RPM kasi sobrang tigas. Kaya ayun, tiis ako sa 1.8 sa ngayon. Tiis-tiis lang, nananakbo naman. Sarap ah. Sarap ng chicken. Bagong luto kasi. Yun lang naman. Tapos sa mga pyesa ng motorsiklo natin, alam niyo naman, puro RCB na at Uma Racing yung mga nakakabit dyan. Pati Solfili, lalo na sa swing arm, napakaganda gamitin. Ang sarap ng pagkain dito mga tol. 155 lang, may chicken, may spaghetti, tas may drinks ka na. Tapos na sa manok, next naman spaghetti. Mga tol, ano rin pala, yung battery natin ay Uma Racing na pang Aerox. May mga code-code yun, pero di ko tanda ko anong code nun eh. Pero mabenta siya sa market mga tol, lalo na yung ano, pati Solfili na swing arm, mabenta siya sa market. Yung mga naghanap ng biyahe dyan, baka next year na kami makabiyahe ng Boys of Aerox mga tol. Kasi napaka-busy namin this bare months. Ang daming ganap sa mga brand, sa mga sponsors. Next year tayo. Tsaka nagpaplano na yung boys. Nababawi talaga next year. Next year yung biyahe. Okay mga tol, tapos na ako kumain. Uwi na rin ako. Napasarap tambay ko dito. Yun lang. Yun na naman ang update. Wala pa naman bago sa makina natin. Sa mga pyesa, may mga hindi tayo updated sa YouTube eh. Sa Facebook updated tayo eh. Pero yun, may mga pinalitan tayo sa mga pyesa dyan ng mga Racing Boy, Uma Racing Parts at kung ano-ano pa. Kaya kung hindi pa kayo naka-follow sa Facebook, follow nyo na ako. Tapos sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you mga tol and kita-kits sa next video.
Yan, sa mga nagtatanong ng pipe natin, ito, MTRT na Evo 2, 300 mm. Ang sarap tumunog. Let's go home! Thank you mga tol for watching and see you next vlog.
Wala na akong gas!
Sibak ka sa akin. Sibak! Di umabot mga tol.